Good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Leonardo Caliste, gwardiya na, content creator pa.
Roger na creator pa. So guys, hindi pa
So guys, hindi pa nakapag-follow sa aking page, Leonardo Caliste, paki-follow na lang guys para ma-update kayo sa latest video na aking gagawin.
Leonardo Criste, okay, follow na sa next video natin. Kaya sa
Dahil isa po yun sa aking layunin na makatulong sa inyo or magbigay sa inyo tips or idea, lalo-lalo na sa mga kalsada, building, pasyalan, kalsada, so at iba pa.
lalo lalo sa mga kalsada, pasyalan, at iba pa. Guys, hindi nyo pa alam yung Cubao.
So guys, hindi nyo ba ba alam yung Cubao Expo dito sa Araneta City?
Kaya guys, sa inyo, kailangan po na makarating ng Araneta City sa may General MacArthur Avenue at saka sa General Romulo Avenue.
So guys, ituturo ko sa inyo. So kailangan po natin makarating ng General MacArthur Avenue. Malapit po yan sa sa S M at sa Fiesta Carnival sa kaliwang bahagi. So ito na guys yung Fiesta Carnival. So makikita natin sa harap. Tapos po kailangan po natin umikot pakanan. So pagkanan nito guys, makita natin yung mga building matataas. Yan po itatawag na Matan, Manhattan Heights Garden. So ito guys, pag-abante po natin guys, ito po yung Times Square Avenue. So kailangan po natin tumawid papunta doon sa may Ali Mall. So habang patuloy po ang ating paglalakad guys, so madadaanan po natin yung uh, Ali Mall entrance. So itong Ali Mall entrance guys ay matagal na po to. So patuloy na po ating paglalakad guys para makapunta tayo doon sa may unahan ng General Romulo guys. So yung mga dumadaan ng sasakyan guys, yun General Romulo na yun guys. So kailangan po natin tumawid sa kaliwa. Pagtawid natin sa kaliwa guys, so kung kabilang building, so antay lang tayo ng konti. Tapos ito na po yung Romulo Avenue. So pagtawid natin uli, so kailangan natin dito tayo sa gilid mismo. So paggilid natin guys, so sa kanang bahagi, baybayin lang natin guys. Ito na po yung papunta ng Cubao Expo. Sa mga hindi pa alam o naghahanap ng Cubao Expo, nandito na po yan sa Araneta City, Cubao. So tapos yun guys, ito na po yung building dito guys. Dati wala pa yan guys. Ngayon na malalaki na mga building na si pagtayuan. So ayan na guys, napakabilis, napakadali. Nandito na po yung Cubao Expo. Sa mga naghahanap dyan, so dito na po yan sa General Romulo. Maraming salamat.